Good morning, mga kabebe. So, ito yung mga alagang itik natin. Papalabas muna po natin. <laughs> Agoy, tapos yung may mga ilan-ilan doon, no, nakalabas. Ang dami pala nila nakalabas. Manag kape ba di? Ha? At yun nga po, mga kabebe, yun nga yung mga ganapan natin. Alas 5 pa lang po ng morning is 5:30 as yung mga alagang itik natin. Ako na mismo po yung naglabas po ng mga alagang itik po natin. Kasi nga po ay kahapon nga po ay may napansin nga po tayo, mga ikatatlong araw na po simula po nung napansin po natin yung mga alagang itik natin. Yun nga po, mga kabebe, <laughs> ito yung unang taon po, mga kabebe, na hinarap po talaga tayo ng mga pagsubok. Yung hindi po natin inaasahan po talaga ng mga pangyayari na dapat ay tanggap na po natin na mangyayari po talaga. Pero yun nga po ay hindi po natin napaghandaan po nga ito kasi nga ay sa bagay, pagbumulting din po kasi ng mga alagang itik is pwede din po na bata pa yung 7 months, pinakabata na po yun na magmulting po yung mga alagang itik natin. So yun nga po, mga kabebe, sa hindi pa po nakakaalam ay may mga alagang siyo po tayo at may mga alagang itik tayong dumalaga, tas may mga alagang itik din po tayo na isang taon na din po mahigit. So yun nga po, mga kabebe, ito nga po, dito nga po tayo sa kulungan nga po ng mga alagang itik ko. So ang nangyari po ay ito po. Marami po talagang nalalagas po na mga buhok po ng mga alagang itik natin. So ito po yung sign po talaga na itong mga alagang itik natin na isang taon na po mahigit ay ito na po yung hinihintay po natin na molting stage. So ang alagang itik natin isang taon po bago nag-molting stage. So ito nga po, mga kabebe, malalaman po talaga natin na magmumulting itong mga alagang itik natin. Number one is yung balahibo po nila, mga kabebe. Ito pong kulungan, nakikita nyo naman po yan, mga kabebe. Sobra po talagang naproblemahan po tayo kasi nga po ay ito nga po na taon na to, unang pasok po ng taon ay sobrang nahirapan nga po tayo kasi <laughs> yun nga, pasok na pasok talaga tayo sa <laughs> problema. At yun nga po ang nangyari, mga kabebe. Expect ko na po talaga na magmumulting po itong mga alagang itik natin. Yun nga, mas maganda nga din po yun kasi medyo mas matagal po yung pagmumulting stage nila. So yun nga, malaking problema yun para sa akin ngayon. Kasi nga yung patubig nga dito sa atin, dito sa Bukidnon is until now ay hindi po talaga totally na yung tubig is tuloy-tuloy. Ang nangyayari is Yun nga, schedule pa din po yung patubig nila dito. So yun yung malaking problema ko mga kabebe, kasi nga kahit pa naman is pakainin natin itong mga alagang itik natin, hindi po talaga ito sila kakain, lalong-lalo na po at nagmo-molting stage po itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, may pagmumulting din po yung mga alagang itik natin mga kabebe na hindi tayo masyadong nababahala. May nagmumulting din po na mga itik na dapat natin ikabahala. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung katanungan ng kabebe natin. Yan po, ilang taon po ba daw magmulting itong mga alagang itik natin? Kasi nga may balak din po siya na mag-alaga ng mga itik. So yun nga po, shoutout nga po sa kabebe natin na si Smiling Black Game. Thank you po sir. Ito ay kadalawang beses ko na po nagawa ng video ito, ikadalawang beses ngayon. At yun nga, salamat po sa patuloy po na suporta nyo at sa mga OFW po natin dyan, shoutout po sa inyo ay mag-iingat po kayo palagi dyan. Salamat po palagi sa suporta at sa mga may balak po na pumasok po dito sa mundo ng duck farming ay yun nga, good luck po sa atin lahat. Welcome po tayong matuto sa ganitong paraan, lalo na po ay yung paraan po natin is pinapasto lang po talaga yung mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, yun nga po yung katanungan ng kabebe natin. So bawat katanungan nyo po ay mahalaga po para sa akin, kaya mag-iwan lang po kayo ng bakas dyan, negatibo at positibo, at sa ganun ay may matutunan din po ako at yun nga ay mahibagi din po natin sa mga kabebe din po natin na gustong pumasok po dito sa mundo ng duck farming. At yun nga po mga kabebe, ay dalawa nga po yung palatandaan natin na yung mga alagang itik natin is hindi na po talaga mangingitlog pag ganitong nagmo-molting stage. Pero dalawa yun mga kabebe yung balahibo po ng mga alagang itik natin, either dito po sa pakpak nila or sa buntot. Pero ito po ay sa pakpak po talaga at sa buntot. Tas katulad din po nito mga kabebe, ganyan na medyo maliliit lang po yung mga balahibo nila. Ito po ay galing po dito sa may giliran nila. Tas ito po ay sa pakpak. Alam niyo po mga kabebe kung saan dyan sa dalawa yung dapat po nating problemahin o yung mabahala po talaga tayo. So ilang months ba bago magmulting yung mga alagang itik natin? Depende yun mga kabebe. Depende sa pag-aalaga po natin. May mga alagang itik din po tayo. Pag nagmumulting is hindi pa nag-isang taon ay nagmumulting na, dahil po yun sa paraan po ng pagpapatuka natin or sa area na pinaglagyan natin is wala po talagang katubig-tubig. Kasi alam naman po natin pag ganitong free range po yung paraan po natin kabebe is a waterfall po talaga. So yun nga po mga kabebe, stage po ng mga alagang itik natin is dalawa pong klase po yan. Kasi nga yung balahibo nga po ng mga alagang itik natin either is ganito or ganito Or ganito. Yan po yung mga kuan ng pagmumolting stage po ng mga alagang itik natin mga kabebe. So pag-uusapan natin ito kung dapat ba na ikabahala po talaga natin pag ganitong nagmumolting stage na itong mga alagang itik. Ano ba, mangingitlog pa ba yung mga itik na ganito po? So ito nga po mga kabebe, ito nga po yung mga klase-klase po na mga balahibo na andito ngayon sa kulungan po ng mga alagang itik natin. Nakikita nyo naman po mga kabebe, kumikinang-kinang po talaga. Hindi dahil sa itlog, kundi ay kumikinang dahil nga po sa mga balahibo po ng mga alagang itik natin na nagloloro na po. Ito po mga itik nga po natin ay isang taon na po nga mahigit at ngayon pa lang po sila nagloro ng ganito po talaga. So yun nga po mga kabebe, pag-usapan nga natin ito. Ito po, pag ganito po mga kabebe, ganyang balahibo po yung nakikita nyo sa kulungan nyo. Ito po yung normal na nakikita natin sa kulungan araw-araw, ganito po. Ito po yung mga balahibo po nila sa may giliran nila mga kabebe. Yan po yung mga balahibo. Pag ganito nga po yung balahibo mga kabebe na nakikita nyo sa kulungan nyo is normal lang po yung mga ganitong balahibo na malalaglag paminsan-minsan na nakikita talaga natin everyday, lalong-lalo na at dito po sa kulungan talaga. Pag ganito, normal lang po yung ganitong mga balahibo na nalalagas. Pero pag mga ganitong balahibo naman po mga kabebe, pag ganyan na medyo makulay na po itong mga buhok po talaga ng mga alagang itik natin, tas medyo marami-rami, isa na din po itong sign na magmumulting na po itong mga alagang itik natin. Dito po nag-uumpisa mga kabebe, ganyan po yung kulay. Yan po yung simula ng pagmumulting nila. Tas yung stage 3 is nagiging ganito na po yun mga kabebe, ganyan. Ito na po yung balahibo ng pakpak nila at sa puwitan nila. So yun nga po mga kabebe, sa ganito po ba nakadami po ng mga balahibo ng itik ay makakakuha pa rin ba po tayo ng mga itlog nila? So ang sagot ko po is depende po sa klase ng pagmumolting stage po ng mga alagang itik natin. So pag ganitong taon po mga kabebe na unang taon po ng pagmumolting stage po ng mga alagang itik natin is hindi pa po masyadong tayong mag-worry kasi nga po ay mabata pa tong mga alagang itik natin, mga bata-bata pa. So ang mangyari mga kabebe, pag ganito po talaga na pagmumolting po ng mga alagang itik natin, pagsakto lang po talaga yung area na paglalagyan natin, Number one po talaga na kailangan ng itik natin pag ganitong nagmumolting na is waterfall po talaga. Waterfall kasi mas madali po, mas tumubo yung mga balahibo nila at natatanggal yung stress po ng mga alagang itik natin. Pag ganito nga pinapastol natin sila, tas sa area na paglalagyan natin is marami pong tubig. So naapektuhan ba yung egg production? Yes, naapektuhan yung egg production po ng mga alagang itik natin, pero hindi po totally talaga nababagsak po talaga yung egg production pag ganitong pagmumulting lang po. Pero pag ganito na po yung pag-uusapan natin mga kabebe, ganyan. Nakikita nyo dito sa kulungan kung marami yung ganito, halos kalahati na ng dito, yung makikita mo yung ganito mga kabebe is dapat ka na po talagang mag-worry. Bakit? Ito po yung pinaka-worst mga kabebe. Ito po yung worst na worst po talaga kasi expect mo na talaga na matagal po talaga makarecover ang mga alagang itik mo pag ganito yung nakikita mo sa kulungan na nila. Kasi ito po mga kabebe is ito po yung pundasyon po talaga sa pakpak nila at sa may buntutan nila. At ito po mga kabebe is matagal po talaga itong tumubo. So matagal po makarecover ang mga alagang itik po natin, lalong-lalo na po sa pinaglalagyan po natin is wala pong tubig. So mahirap yun sa mga alagang itik natin. So ang mangyari mga kabebe, ang maapektuhan po niyan is yung egg production po ng mga alagang itik natin. So andito nga po mga kabebe, marami-rami nga tayong napupulot din po na halos mga ganito lang po yung napupulot natin kumpara po dito. Yan. Kanina nga po mga kabebe is nakapulot nga po tayo ng mga itlog, pero expect ko yun na hindi yun itlog ng mga alagang itik ko na nagmumulting, kundi ay itlog yun ng mga itik po natin na dumalaga na po kasi ay hinaluan ko nga po itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, pag ganito nga pong pagmumulting nga po yung mga alagang itik natin, tas medyo maliliit, yung ganito lang po yung nakikita natin mga kabebe, halos ganito lang po, is madali lang po makarecover yung mga alagang itik natin, lalong-lalo na po at may patubig po tayo. So hindi masyado talaga tayong nagwo-worry pag ganito. Pero yun nga, uulitin ko, pag ganito talaga yung makikita mo dun sa kulungan niya mga kabebe, expect mo na talaga yung 3 buwan na pagre-recovery po ng mga alagang itik natin. So isipin mo talaga mabuti mga kabebe kung ano ba talaga, <laughs> kaya mo ba talaga pumasok dito sa mundo ng duck farming. Pag ganito kasi yung area na paglalagyan natin mga kabebe is kahit nakapastol pa tayo, kahit nakapoultry pa tayo, is mangyayaring mangyayari pa din po sa'yo na ganitong magmumulting po itong mga alagang itik mo. So yun nga po mga kabebe, sa atin nga po, pag ganitong pinapastol lang po yung mga alagang itik natin is hindi po talaga tayo masyadong nagwo-worry, lalong-lalo na po at may patuka naman sa area. Kasi pag yung mga alagang itik natin mga kabebe is nag-start na nagmumulting, is nawawalan po sila ng gana kumain. Yun po talaga mga kabebe. Tas yung resulta pag ganun, nangayayat po talaga itong mga alagang itik natin. So yung mangyayari is bababa talaga, babagsak yung egg production po talaga ng mga alagang itik natin. So yun nga, ano bang dapat gawin para mas madaling makarecover itong mga alagang itik natin? So yun nga mga kabebe, sa ngayon nga po ay nag-vitamins nga po ako sa mga alagang itik ko na kahit ganun ay hindi po sila masyadong nakakakain kasi naapektuhan po sila dahil nga po sa pagmumolting nila. Kasi masakit ito mga kabebe kasi ito yung unang stage na pagmumolting nila. Tas yun nga, yung mga ilan-ilan is sobrang nahirapan siguro kasi may nakikita nga po akong mga balahibo ng pakpak, tas sa buntot, masakit po yun, tas matagal tumubo, lalong-lalo na po itong mga babae. Ito po talaga sila yung naapektuhan talaga pag ganitong nagmumulting stage na po. At yun nga po mga kabebe, papainumin ko nga po sila ng vitamins. At yun nga is na tinanong ko nga din po sa seminar kung ano ba yung maganda na gamot para dito at makakain yung mga alagang itik natin at sa ganun ay hindi masyadong may stress. Pero yun nga po mga kabebe, wala po nga silang specific na binigay po sa akin na pwede nating igamot sa mga alagang itik natin pag ganitong nagmo-molting stage. So yun nga po mga kabebe, ang gagawin ko na lang po is papainumin ko ng vitamins itong mga alagang itik ko. Susubukan ko yung Animal Vita po mga kabebe. Tas yun nga, hatian, lalagyan ko konti ng sugar at sa ganun ay makainom din po yung mga alagang itik natin at hindi po masyadong mangayayat. At yun nga po mga kabebe, ang pagmumulting stage nga po ng mga alagang itik natin, napakaaga na po yung mag-iisang taon pa lang yung mga itik is nagmumulting stage na. Yun pong, yan na po yung ang itik na kulang sa patubig, depende sa pag-aalaga natin at sa area na paglalagyan natin. Yan po yung early stage po talaga, yung hindi pa nag-iisang taon ay nagmumulting na yung mga alagang itik. So, ang mangyayari po ngayon mga kabebe is may patubig dito sa area natin kahit papaano, kahit schedule, is much better po talaga na tubig po talaga yung paglalagyan natin ng mga alagang itik natin. Kasi kahit nga anong pakain po natin sa mga alagang itik natin mga kabebe, is hindi po talaga ito sila kakain kasi nga naapektuhan nga po yung katawan nila dahil sa pagmumulting stage nila. So ang dapat mo na lang gawin ngayon is pa-vitamins mo na lang. Tas yun nga, Unlimited ligo po talaga itong mga alagang itik natin, lalong-lalo na ngayon na sobrang init po ng panahon. At yun lang po mga kabebe, ito nga po yung unang subok po natin na nag-molting stage na po itong mga alagang itik natin. At yun nga, mag-update ulit tayo bukas kung ano nang ganapan sa mga itlog po ng mga alagang itik natin. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. <laughs> Thank you for watching. <laughs> Pinaglaruan ko pa yung mga kwan nila.